Hi, hello po. Ako po ay isang O F W ng Makkah, Saudi Arabia. Ipapaliwanag ko lang po kung bakit mahalaga ang magtigom tagkwarta. Una, kaya ako nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia bilang housekeeping, pero pagdating ko dito, eh, hindi lang housekeeping po ang trabaho ko. Magsusulat, magmamassage, hindi lang po housekeeping, pero yung aking title of job is housekeeping. But in totally, kailangan mo kasi mag extra-extra ng hanap buhay. Ngayon, ang masasabi ko lang kung bakit nasasabi nilang mga kuripot ang mga O F W, siyempre kailangan nating magtitipid para nang pag-uwi ay makaumpisa na ng negosyo. Kamukha ko, tumutulong, nagtumutulong na may tinutulungan. Ngayon, lumabas pa na ako ang kuripot. Ay anong ibig sabihin po? Nasa kanya lang ba lahat? Maibigay ang pera? Pero sa bandang huli, ako pa ang mali. Ito'y hugot lang po kasi masakit pong isipin na ang pag-alis ko doon sa bahay, walang tumulong, kahit man lang pamasahe or merienda. Ngayon, nung nagtrabaho na ako dito, ayun, marami nang nasasabi. So, kumuha ng hulugan, binabayaran ko yung motor na tag four thousand something five hundred mo, kulang-kulang mag limang libo. At strict po ang pagbabayad ko. Minsan, two times nagbabayad ng isang buwan. Ang hindi ko lang alam kung binayad ba talaga yon. Mga hinaing ko lang po ito. Dahil ang laki na po ng nabayaran ko. Eh ngayon, lahat ng uh, ginawa ko ay parang ako pa ang mali. Ang sa akin lang, ang hirap-hirap po magtrabaho, nagbabayad ka buwan-buwan. Ngayon sa bandang huli, ako pa ang mali. So kung ayaw mo sa akin, ibalik ang pera, ibalik ang motor, lahat ibalik mo at quits na.
Sana ganun na lang. Hindi kay ako pa ang lumabas na mali. O saan ngayon ang katarungan dyan? Kisyo? Nasa Panginoon sila? Kisyo? Mga mababait sila. Asan kinukuha ang mababait dyan? Sige nga. Imangungutang ka lang ng limang libo sa bangko, ang daming papilis hinahanap. Inangungutang ka nga lang ng motor, ang daming sitsiburitsi. Sa bahay ko, chinicheck up kung anong hanap buhay. At sa akin nakataya kasi abroad. Chinek yung bahay, pasado naman. At may kumikir pa yung kapitbahay ko at saka yung pamangkin ko. Ngayon sa bandang huli, kasi ayaw na niya sa akin, so ganun na lang kadali rin ba? At hindi rin ako papayag na thank you lamang dahil kumpleto po ako sa resibo, detalyado, walang labis, walang kulang. Ganun po ang mga hinaing ko.